Aries, mas mainam na umiwas muna na makagawa ng isang relasyon ngayong araw, dahil kung magkakaroon ng palitan ng I love you ngayong araw para makabuo ng relasyon, ay magiging maiksi ang pag-iibigan, at pwedeng magkaroon lagi ng kagalitan. Sa ibang araw mo gawin ang love heart ninyo na mabuo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, kung may napupusuan ka ay gawin mo na ligawan, o magpahalata ka sa kanya na gusto mo rin siya, para magkaroon ng umpisa ang nais mong masayang pag-ibig, at ngayong araw ay may sex appeal kang malakas, dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, kung ang inyong relasyon ay laging masaya at gumagawa ng pangarap para sa isang pagpapakasal sa hinaharap, dahil may aura ng swerte kung magiging isa kayo sa hinaharap sa pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, ngayong araw kung makakabuo ng isang relasyon ng pagmamahalan, ay okay na makabuo ng masayang relasyon, lalo na kung sa paborito ninyong lugar, at kung maging magkasintahan, ngayong araw ay masaya dahil laging magkakaroon ng pagkakasundo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, kung may nililigawan o may nais na kasintahan ay dapat na maging mas porsigido ka sa gagawin, nang makuha mo ang loob ng minamahal, at makagawa ka ng pag-ibig na magpapasaya sa iyong buhay na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, kung gagawa ka ng isang relasyon ngayong araw, ay okay masaya kung makabubuo ng isang maayos na relasyon, dahil may ugali kayo na laging magkakaunawaan sa plano ng pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Libra, maging mas maunawain ka sa mahal mo ngayong araw, kahit bago pa lang kayong magkasintahan dahil may aura kayo na laging magkakaroon ng pagkakasundo, kung sa mga plano ninyo sa pagmamahalan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Scorpio, huwag ka munang gumawa ng pagbuo ng relasyon ngayong araw, dahil walang swerte na magpapaasenso sa inyong relasyon, sa ibang araw mo gawin at sa gabi sa lugar na inyong laging pinapasyalan na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, kung bago pa lang kayo ng minamahal, ay laging may aura ka na masaya para mas magkakilala kayong mabuti at mapasaya ang pag-iibigan, na magawang maging matagal ang relasyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, gawin mong masaya ang inyong araw sa bagong magkasintahan at lalong may mga swerte sa inyong magagawa, na pag-iibigan na magdadala ng swerte sa inyong pagmamahalan, at ngayong araw ay may sex appeal kang malakas, dapat din maging maingat, dahil lalapit sa iyo ang mga tukso ng pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, ngayong araw ay wala kang aura ng swerte sa pag-ibig, huwag ka muna gumawa ng panliligaw para walang maging kalungkutan sa iyo ngayong araw, at doon ka muna mag-focus sa mga magulang ng pag-ibig, ng pagpapala ng kasiyahan sa buhay para sa iyo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, kung bago ang relasyon ng pagmamahalan, ay huwag ka lang magpapalate kung may mga usapan dahil baka maipon ang sama ng loob ay magdadala ng maging maiksi ang pag-ibig na relasyon, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.